People think you are crazy if you talk about things they don't understand, right? Minsan po kasi nagkwento, nag, nagkwentuhan din po kami nito tungkol po sa ganitong bagay. Sabi ng asawa ko, walang maniniwala sa'yo, lalo na yung mga taong hindi nakakaranas ng iyong mga sinasabi. O, kagaya nito, sabi ko sa kanya, oo, alam ko na yan, sabi ko, alam ko na yan. Pero hayaan ko sila. Kasi sila yun. Diba? At hindi naman makapagkukwento ang isang tao kung wala siyang naranasan. Sayang naman kung hindi, hindi pa totoo, lalo na po tungkol ang istorya tungkol po sa Panginoon. Alangan na itatago yun, di ba? Yung iba nga ginagawang libro, gina-, naggumagawa sila ng books eh. Di ba? Kaya ako nandito, pinapatotoo ko, patotoo ko tungkol sa Panginoon. Pero bakit gano'n, no? Yung iba, pasensya, hindi ko naman, wala akong minimension na pangalan, kundi yung iba, kayo man yan, natamaan kayo, pasensya. Hindi sila naniwala, pero pag ibang istorya, ay naniniwala sila. Yung bang istorya na nakakatakot, yung mga horror story, yung mga ganun ay gustong-gusto nila. Pero pag ang patotoo tungkol sa Diyos, hindi sila interesado. Yung sabi nga dito eh, may talata akong ibabahagi. Kasi ang kwento ko, ang patotoo ko ay tungkol po sa nagligtas sa akin, si Jesus Christ. Yung napako po sa cross. Dahil doon po yung una eh. Yun po ang unang nagpamulat sa aking mga mata na ako pala isang makasalanan. At naranasan ko yung parang nagbuhay po talaga sa aking mga, sa aking harapan. Hindi lang po dito na, hindi po dito sa internet na nakikita ko, hindi, mismo po sa sarili ko na pinapatotoo ko kung paano po ako niligtas, kung paano ko po na-experience na sa pamagitan ng pagbasa ko ng Bible ay naging alive. At doon po naram-, na, naranasan ko na naramdaman ko na ako pala ay isang makasalanan. Si Jesus pala nakapako sa krus dahil sa aking mga kasalanan. Kaya doon po ako nagsisi. Dahil sa pagmamahal niya sa atin. Dahil sa pagmahal niya, pagmamahal niya sa akin.
ay nag-, nakapako siya. Meron pa nga eh, nag-ano sa mind ko eh, nung binasa ko na, bawat kasalanan ko ay nakapako siya. Hindi lang yun sa nababasa ko, basta napi-feel ko po na yung pong pangunawa ko, ibig sabihin, ilang beses siyang ipinako. Kung tao pa yun, kung tao pa na buhay, at kung nagkasala ka, ilang beses mo rin siyang sinaktan, di ba? Sinaktan natin ang ating Panginoon dahil po sa ating mga kasalanan. Pero, pag meron tayong problema, doon tayo diretso sa Kanya. Dahil wala lang taong makakatulong. Lalo na sa mga problemang walang taong makakatulong sa atin. Di po ba? May mga problema na hindi po tayo pwedeng tulungan ng tao eh. Lalo na sa sakit, no? Isa na halimbawa ang sakit na hindi na kayang malutas ng doktor or kahit na ikaw pa ay mayaman na maraming pera pero ang sakit mo ay hindi na ma-, magampanan ng ano, saan ba tatakbo? Sa Diyos, di ba? Pera lang kung hindi ka naniwala. Pera lang kung sinurrender mo talaga na inamin mo na talaga or sumuko ka na talaga na wala nang magagawa, mamamatay na talaga ako. No? Na ayaw mong sumarender sa Panginoon. At sabi nga dito sa First Corinthians chapter one, basahin natin sa eighteen hanggang thirty-one, basahin ko po. Ito po yung tungkol po sa yun nga, mga tao kasi na ayaw maniwala. May kalukuhan sa kanila yung mga nagsasalita tungkol po sa cross kay Jesus Christ, no? Ang sabi dito sa verse eighteen ng First Corinthians, sapagkat ang salita ng cross ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangagliligtas. Sa atin po, kung naniwala po tayo na niligtas tayo ni Jesus Christ sa pamagitan sa pagpapako sa cross, yan po ay kapangyarihan, no? Power of God. Verse nineteen, sapagkat nasusulat, iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at isasawala ko ang kabaitan ng mababait. Saan naroon ang marunong? Saan naroon ang eskreba? Saan naroon ang mapagmatuwid sa sandali, sa sanglibutang ito? Hindi baga ginawa ng Diyos na kamangmangan ang karunungan ng sanglibutan?
Sapagkat yamang sa karunungan ng Diyos ay hindi nakilala ang sanglibutan, ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang karunungan ay kinalugdan ng Diyos na iligtas ang mga nagsisampalataya sa pamamagitan ng kamangmangan ng pangangaral. Yan po, no, mga tao. Pag uh, pangaral na baluktot, doon po siya naniwala. Pero pag totoo, sa kanila po ay kamangmangan. Yung mga taong nagsa, mga ordinaryong taong nagsasalita, pag nagsasalita ay pinagtatawanan, kung ano-anong mga negatibong sinasabi. Ang mga Hudiyo, verse twenty-two, First Corinthians chapter one verse twenty-two, ang mga Hudiyo nga ay nagsisihingi ng mga tanda, at ang mga Grego ay nagsisihanap ng karunungan. Datapwat ang aming ipinangangaral ay ang Kristo na napako sa krus, na sa mga Hudiyo ay katitisuran at sa mga Hentil ay kamangmangan. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudiyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. O mga kaibigan, klarong-klaro. Itong mga itong mga Hudiyo, humihingi ng tanda, at ito namang Grego, naghahanap ng karunungan. Ang hindi nila alam, itong si Kristo na pala ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Pero ayaw nilang tanggapin. Klaro, di ba mga kaibigan? Kamangmangan sa kanila kasi. Sana naman wala na ngayon, no? Sana naman lahat ay tinanggap na siya. Dahil si Jesus Christ, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos eh, at ang karunungan ng Diyos. Sa English, sabi dito, but unto them which are called both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God.
Yan po mga kapatid, mga kaibigan. Tanggapin lang natin si Jesus Christ, meron na tayong power of God and wisdom of God. Si Jesus Christ eh. Si Jesus Christ po ang susi, mga kaibigan, para po tayo ay magkakaroon ng kapangyarihan at pangunawa, karunungan. Eh sila, naghahanap pa, pero andyan lang, nandyan na, sinasalita na. Unang panahon na yun, nakikita nila, kasama nila, pero hindi nila tinanggap. Anong ginawa nila? Pinapapako nila, di ba? Hindi nila alam, ay yun na ang power of God and wisdom of God. Sabi sa verse twenty-five, sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa mga tao. Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinatawag. O, klaro, sino po ang mga tinatawag dahil sinabi dito, hindi ang maraming marurunong. Kung marunong kayo, matalino kayo, at makapangyarihan kayo, marami kayong pera, hindi. Sabi dito, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinatawag. Klarong-klaro po, kaya huwag po kayong mag, uh, mag-aakalang kayo ay totoong nasa Diyos na. Kailangan, kailangan po natin ng born again. Kailangan po natin maging born again in spirit. Totoong mabait tayo, kaya masagana ang buhay. Pero paano naman yung totoong talagang pag-accept, acceptance natin sa Panginoon? Magkakaroon po kasi tayo ng ano yun eh, ng yung bang love, true love of God. Yung iisipin natin siya, mahal natin siya, nasa puso natin, laging naramdaman, at sasalitain, sasalitain po siya. Mga evidence po yan, isa po. Isa po talaga proven to prove the world that you love God. Kung nasa pag-iisip mo siya, nasa puso mo siya, sa salita mo siya, dahil kahit sa ordinary na tao na tayo ay yung gaya ng teenager pa tayo, we love the person. Gusto natin palaging maririnig ito. Gusto natin palaging makikita ito. Gusto natin ito ang naririnig natin, yung pangalan niya. Gusto natin isasalita siya sa ating mga friends, no? Kahit secret.
Ganon din ang sa, sa Diyos, mga kaibigan. Kung love natin ang Diyos, we love to talk about Him. We love to hear about Him. Yan po yan ang totoo. Verse twenty-six, sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tina- ang mga tinawag. Verse twenty-seven, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. O, dito mga kaibigan, ikaw ba ay marunong? Ikaw ba ay mayaman? Dahil ang pinili ng Diyos ay yung mga taong mahihina, ang mga taong mga walang kaya sa buhay para pahiyain yung mga mga mataas na tao. Yeah, someday, someday they will know that God is real and working. Nagwo-work na po ang Diyos, mga kapatid. Hindi nyo lang siya pinapansin. Gumagamit na siya ng mga taong mahihina. Eh, sinabi niya dito eh. Pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. Pahiyain niya ang mga bagay na malalakas. Kasama na doon yung mga taong mga arugante, mga taong binabaliwala ang mga nagsasalita tungkol sa kanya. Hindi siya pinapakinggan. Gumagamit ang Diyos ng mga mahinang tao. Papahiyain kayo balang araw, hindi niyo pinapakinggan yung mga taong sinasalita ang mga salita niya. Hindi kayo nakikinig, mga kaibigan. Ako nga, ordinaryong tao lang ako, ano. Siyempre, tao tayo, nasasaktan tayo eh. Sabi nila, ang Diyos daw hindi nasasaktan. Pero bakit nababasa natin, nagsiselos pa siya pag tumatawag tayo ng ibang pangalan? Mga kapatid, huwag po kayong uh, magpaano sa ibang mga tao, mga ngaral na iba yung mga ano nila sa inyo.
Iba yung punteriya. Magbasa kayo para hindi kayo ano, para hindi kayo, ano ba yon, ignorante. Kasi sinabi dito sa Hosea chapter four verse six, my people are destroyed for lack of knowledge, di ba? Kaya magbasa, ang advice ko po, magbasa po kayo. Hingiin niyo po sa Diyos ang pangunawa para hindi po kayo malinlang, para ma-open na po kayo, para po matuwid yung mali. Sakala niyo po siguro dahil siguro magandang buhay niyo ngayon, kaya akala niyo enough na yung magsisimba, walang alam sa salita niya. Hindi niyo alam kung sinisimba ang wino-worship, eh, hindi pala yung Diyos. Kaya doon, isa yun sa kinagagalit ng Diyos. Sabi sa verse twenty-eight, ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Tandaan niyo po ito mga kapatid, pakinggan niyo po ito. Ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga. No, nakaka-amaze, di ba? Amazing talaga ang Diyos ba? Pa, gumagamit niya. Pinili niya yung mga taong hinamak, yung mga taong hindi pinapansin, para lalong walang papansin. Kasi sinasalita ang mga salita niya. Hindi papansinin. Siyempre, mababang tao eh. Sino ba naman yan para papansinin, di ba? Yan. Ignore. Hindi naman nagbabasa ng sarili niya. Hindi naman nagbabasa sa sarili niya mismo para maunawaan, para malaman ang katotohanan. Tapos hindi pa nakikinig. Iba lang ang, ang intention or iba lang yung gusto. Kunwari nakikinig, kunwari nakikipag-ugnayan, uh, pero iba yung pinakamisyon. Di niyo po alam na may Diyos. Mahiya naman sana kayo. Mahiya at matakot kayo sa Diyos. Dahil ako, pinanghawakan ko talaga mga salita ng Diyos na sabi ko, Lord, kung hinamak man nila ako, kung binawaliwala man nila ako, at meron lang silang gusto, ikaw po ang gaganti sa akin.
Sasaktan man ako ng mga tao, naniniwala ako na nandyan si Lord. Siya yung mag, uh, magpapasaya, maghi-heal, no? Because hindi po ma- madaling magsali, mag, ano eh, mag-share sa salita ng Diyos eh. Kagaya niyan, sinabi na ang mga bagay na mababa, eh, mababang tao lang ako eh, ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak, hinamak ako, hinahamak po ako. I was on that. Nung young pa ako dahil walang-wala po ako, hinahamak po ako ng mga tao. At sino man yun, alam na nila yan kung sino sila. Yan po ang sinabi dito, and thank God, dahil isa sa pinili ng Diyos. Sabi niya, ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mapawalang halaga ang mga bagay na mamahalaga. Ang salita ng Diyos ay pinakamahalaga. Mahalaga po yan sa atin, sa ating kaluluwa. Yan ang pagkain ng ating kaluluwa, pero yan ang pinawalang halaga ng karamihan, no? Dahil pag nakita ay wala namang wala, mababa namang tao ang nagsasalita, ay huwag nang pakinggan, mang ganun, no? Pero pag may kailangan, lalapit. Mahiya naman po sana kayo. Sabi sa twenty-nine, upang walang laman na mag, ma, mag, mapuri sa harapan ng Diyos. Datapwat sa Kanya kayo'y nang sa kay Kristo Jesus na sa atin ay ginawang karunungan mula sa Diyos at karunungan ay kabanalan at katubusan. Na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. So yan po mga kaibigan ang aking share dito po sa pic na yan. People think you are crazy if you talk about things they don't understand. I talk about our Savior, Savior of the world.